Ngunod pod ang among pomelo. Ayan, daghan kay siyag unod. Pero actually di na kay ni namo mapansin. Oh, daghan kay siyag unod. Ayan. Napa siya. Ayan, nasubos. Wow, daghan bigi kay siyag unod pero pulungonon pa ni siya. Agoy. Lami kay siya, guys. Ayan. Wow. Oh, yummy. So, na ako'y gislice dere. Ah, tamis kayo. Sabi ninyo, guys, ah, katong bata-bata pa si mama, mga nasa seventies pa siya, hilig ka siya mananom og prutas. Yan ang kapayas na may sunkist. Mm. Nya. Ganahan ka na siya kay ingon pa sila. Green hands daw siya. Tubuanan daw siya og kaning mga fruits ba or any any plants. Mm, lami kay siya, guys. Oh. Mm. So wala na ko nakapanghugas og kamot. Lami ni siya nay asin. Ayan. Mm, lami kay siya. Mm. Tamis kayo. Mm. Dili sa among balay. Wala kay mo pansin ani pero among silingan usahay maulaw pong pangayo ba. Kay ingnan mas akong mama nga panano mo. Mm. Giver man akong mama sa una. Bro, nana siya sa stage nga nakog ba? Bahala dog mga lata. Mm. Basta hindi siya manghatag. Mm. Na siya sa balkon galantaw. Hmm, lami kayo. Hilig ra ba ni sa akong manghod? Mm. Si Grace Andy. Mm. Di ko kabalo unsaon pag-open anig. Kumbaga wala ko'y patient ba. Guys, ah. Mm.
Crunchy kay siya ka. Nana mas ibabaw ang punuan. So, fresh from the puno. Mm, di ba? So, hindi akong ganahan diri sa bukid. Mm. Hindi lang ka mananom. Nadyo kay makaon. Mm. Then, diskarte lang. Ingon sila, pag napo daw ka sa city, di daw ka katanom. Sa Manila man gani nga among mga veggies dito nakapat. May na lang kalingawan. Mm, pero dire, kumbaga walay rason nga dili jud ka makapananom. Mm. Tamis kayo. It's so sweet. Mm. Bye for now. Mm.